Kunwari yung sa validation, okey na yung validation.
Ayan ang lunch ni Choco. Hinimay na baboy, malunggay, kalabasa, Baguio beans at sayote.
Start niyo na ng magkaroon ng yung YAML. Mga validation scenario niyo. Tapos, kung okey na rin yung sa service script, ayun, start niyo na ng sa service script na
Ayan, kain na. Kain na po, kamahalan, prinsesa. Yan ang mga gusto niyang pagkain.
then, pag wala na talaga kayong task, then lahat kayo lilipat sa SQL.
Ubusin mo yan, ha. Walang ititira.
Ayun lang, parang unti-untiin na natin yung sa test execution habang nagde-debug pa si
Bilisan mo.
Ayun lang. As,
Hindi nadala pa sa sahig eh. Bilisan mong kumain at pakakainin ko rin yung mga kapatid mo. Huwag nang pahinto-hinto. Yan ang mga gusto niyang pagkain ngayon. Yan ang trip niya.
Alin na.
Huwag nang lingon ng lingon, kumain ka lang.